Pero karon matud pa ni Posas Frasco, murag di na magikalikayan dahil kay nagkagubot naman ang mga tao dito. Iya man giinan asa ng probinsya, padadaan bitong Governor Pam Baricuatro og mga heavy equipment. Padadaan dito para mamutabang, Dibabagan sa kay wa kuno'y permit. Ang mga tao naman gimusukol day. Wa nay nahim si Frasco o kundili ang pag-acknowledge na lang ah, sa mga tabang nga gikan sa probinsya. Ah, kana mo'y sakto, ah, Doc Frasco. Og, ah, at sa ang kanabang ko ikaw mo ina diha paningkamot nga bisag kinsay makatabang, national government, ang probinsya nga willing motabang ay pagbabagi. Kaya otherwise ang mga tao day pangayuan nagpermit, no? Pangayuan og kuan ko ipa-register pa kuno. Sa i-register nagdinalian na diha. Ah, daghan pagkuti-kuti porbida, ah. Ang mga tao maunay masu- musukol. Ang mga tao na mahigala maoy ni ni alsa, ah. Bahalag mag-away mo diha basta ayaw mig apila. Matod pa sa katawhan.